Hello everyone, hello guys. Siguro naman ay kilala nyo naman na ito or karamihan po sa atin ay kilala nyo na siya. Isa po siya na doc vlogger dito sa Pilipinas na nagbibigay ng tips or impormasyon regarding sa ating kalusugan na si Doc Willie Ong na merong halos nine million followers sa kanyang YouTube channel. At ginawa po natin ang video na ito dahil isa po tayo sa kanyang followers at nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Kaya po marahil ay madalang na po siyang makapag-upload sa kanyang video mga nakakaraang buwan ay dahil nagkaroon po siya ng sakit. At na-diagnose po ito na tinatawag na sarcoma. At ito po daw ay cancer. Ayon kay Doc Willie Ong, in the year twenty twenty-two, in that election, noong kasalukuyang siya ay tumatakbo bilang vice presidente sa ating bansa, ay okay pa daw po ang kanyang kalagayan. And in the year twenty twenty-three, ay unti-unti na daw po niyang nararamdaman na may masakit sa kanyang likuran. Nakakapag-medical mission pa daw po sila sa iba't ibang parte ng bansa natin o lugar, pero kapag daw mainit ang panahon ay hindi na niya nakakayanang sumama sa medical mission nila dahil daw po nahihirapan na siya tuwing mainit ang panahon. Ang akala nga daw po niya ay dahil lang sa aging, kaya kadalasan daw pong sumasakit ang kanyang likuran. At ito nga pong buwan na ito, September twenty twenty-four, ay nagpa-admit po siya sa ibang bansa at na-diagnose po na meron daw po siyang sakit na cancer na tinatawag na sarcoma. Ayon po sa kanyang specialist ay nagkaroon po ng malaking bukol na sukat ay sixteen by thirteen by twelve centimeter, sarcoma in the abdomen. At ang tumor o bukol ay nagtago sa pagitan ng kanyang puso at T ten spine. Kahit sa ibang bansa ay kilala na si Doc Willie Ong dahil sa unang araw niya sa ospital ay madami na pong doktor ang nag-asikaso sa kanya. Ayon kay Doc Willie Ong, hindi naman daw po siya V I P pero mainit na pagtanggap at pag-asikaso ang nangyari sa kanya doon. Dahil sa pagmamahal nila kay Doc Willie Ong, sinabi nilang kailangan itong gumaling at mabuhay dahil mas marami pang buhay ng tao ang bubuhayin nito. Dahil sa pagmamahal ni Doc Willie Ong sa kanyang mga supporters ay hindi niya tinago ang kanyang sakit at inilahad niya ito sa mga tao. Na kahit hirap siya sa kanyang kalagayan ay pinilit niya mag-video para lamang masabi niya ang katotohanan na nangyari sa kanya. At sinabi pa po niya kung saan daw po niya nakuha ang sakit na ito. Panoorin po natin to.
Sarko ng one to take stress.
Guys, kita nyo kahit sa huli nagbigay po siya ng payo para sa ating kalusugan. Hangad po namin at dasal ang inyong agarang paggaling at marami po naghihintay na nagmamahal at sumusuporta sa inyo.